Happy New Year, mga kapatid! Panibagong sorpresa at pag-asa ang hatid sa atin ng Year of the Wood Horse. Kaya bawal ang tutulog-tulog. Pero ano nga bang epektibong pangontra sa antok? Ngayong unang Lunes ng 2014, gigisingin namin ang inyong natutulog na maling akala at nahihimbing na paniwala. Ako po si Paolo Bediones. Di pwedeng aantok-antok dito sa Demolition Job! Ayon sa mga night shift workers, kape ang pinakamalakas na panlaban sa antok.
Yung tipong amoy pa lang, nakaka-energetic na.
Sinasabi naman ng ilang estudyante, mabisa ang matatamis at soft drinks pang-boost ng enerhiya.
Kasi meron siyang sugar, tsaka meron siyang caffeine na pampabawas ng antok. Kaya yun, tapos sinubukan ko naman po siya, tapos effective naman.
Isang paniwala naman ng mga matatanda na purong kalamansi ang pampagising ng diwa.
Mabisa talaga ang kalamansi juice na pampagising dahil sa acid niya.
Malakas na tugtog naman ang nakasanayang pampagising ng ilan.
It's effective because I love rock music and it's better than an annoying alarm.
Sa pamamagitan ng isang eksperimento, susubukan natin kung gaano kaalerto ang isang inaantok na tao. Nag-imbita kami ng apat na taong sanay na sanay daw sa puyatan. Si Jessica Sura, 21 taon at isang call center agent. Si Jimson Buenagua, 23 taon at isang theater actor at graphic artist. Si Rai Cunanan, 18 taon at isang business administration student. At si Gilbert Perdez, 32 taon at freelance journalist. Dito sa ating eksperimento, may mga gagawin tayong mga pangkaraniwan at di pangkaraniwan. Okay, tapos itetestingin natin yung mga yon. Pero bago natin matesting yon, kailangan ninyo magpuyat. 24 hours walang tulog. Babantayan namin kayo, maninigurado kami sa inyong kinakain, walang mga stimulants o anuman. Tapos magkita-kita tayo muli dito bago natin simulan yung eksperimento. Kaya?
Kaya. Kaya.
Okay, good luck! Sa buong magdamag, hinayaan namin magliwaliw at magpagod ang ating mga night shifters. Pagdating ng hating gabi, mukhang buhay pa ang diwa nila.
Nung lumubog kami sa tubig, parang nabawasan yung antok ko.
Pero nang magbukang liwayway, nang lalata na sila sa antok.
Parang nararamdaman ko na talagang bumabagsak na yung mata ko.
Kung makikita niyo po yung eye bags ko, sobrang umbok na siya.
Dahil dyan, mukhang ready na silang sumalang sa ating kontra-antok experiment. Okay, so ready na kayo malaman kung ano yung mga test na gagawin natin.
Ready.
Yes.
Unang-una, ang reflex test. Very good. Okay, so titingnan natin kung masasalo ninyo yung mga iba't ibang mga water bottle na mahuhulog. Tingnan natin ang bilis ng inyong reaksyon. Next, babarilin ninyo ang mga target. Sa loob ng isang minuto, tingnan natin kung ilan ang mababaril ninyo. Pagkatapos yan, meron tayong mga equation na kailangan i-solve. Pero kung magkamali kayo, gagawin ninyo yung next equation until maubos ang isang minuto. Tingnan natin kung ilan ang kaya ninyong sagutin na tama. Pagkatapos yan, Ang gagawin ninyo, titingnan ninyo yung image, tapos meron kaming staff na iba-blindfold. Ite-testing natin ang inyong communication and coordination skills. Ituturo ninyo doon sa staff namin kung paano bubuuin ito. Para sa unang pagsubok, ang reflex test. Sa loob, mga kapatid. Unang test pa lang, umepekto ng antok nila.
Ah! Ay! Oh my gosh.
Ay. Hirap.
Tanging si Jimson na nakakasalo ng mga boteng nilaglag.
Mga unang laglag, medyo nahirapan ako kasi hindi ko pa alam yung takbo.
Let's proceed to the calculation test.
100, 180, 45. Parang naduduling.
4, 45.
6, 7, 9.
Nako, mukhang hirap na silang mag-mental math. Lalo na si Jessica na nabokya dahil tuliro.
16.
Sumunod namang ginawa ang hand-eye coordination test. Mukhang manilang ito para kina Jimson at Gilbert. Habang sina Rai at Jess, hirap umasinta. Sa huli, perfect score ang mga lalaki. Ang mga girls naman, ilan lang ang napatumba.
Medyo mahirap. Tingin ko parang dahil puyat ako, nanginginig ng konti eh.
Ang huling test ang visual and communication test. Sina Jimson at Rai, kahit antok mukhang malinaw pang mag-isip.
Pa-left. Yan. No, no, no. Sobra, sobra. Balik mo, balik mo. Yan. And then lagay mo sa may gitna nung corner sa right side ng square.
Yung papel na yan, ituro mo. Yung palm mismo. Yun!
Pero si Jess, nag-overtime.
Ipasa mo, ipasa mo. Ipa-left mo pa siya, ipa-left mo pa siya. Idikit mo pa siya dun sa endpoint niyang parehas.
Habang si Gilbert maagang sumuko.
Tanggalin na, Ryan. Ayan, suko na ako.
Matapos ang apat na pagsubok, lahat sila bagsak. Ibig sabihin, kapag walang tulog ang isang tao, nanghihina ang kanyang pisikal na pangangatawan, pag-iisip at kakayahang magdesisyon.
What happens, meron tayong sariling need for sleep. Usually 7 hours of sleep yan. Pag maiksi, we wake up unrefreshed, nagkakaroon tayo ng sleep debt, utang. So, kailangan natin bayaran, kaya inaantok tayo.
Dahil sa labis na kanilang pagkaantok, oras na para subukan natin ang ating mga pampagising. Magising kaya ng maingay na tugtog ang diwa nilang natutulog? Umepekto naman kaya ang tinatawag na sugar rush? Alamin sa pagbabalik ng Demolition Job.
Ngayon susubukan na natin ang mga pinaniniwalaang pampagising. Malakas na tugtog para kina Gilbert at Rai. Habang soft drinks na may kasamang matamis na pagkain naman kina Jimson at Jessica. Pagkatapos mag-sound trip at uminom ng matamis, sumalang na sila sa apat na test. Una ang reflex test. Mukhang relax lang si Gilbert. Magaling! Alerto na si Gilbert. Si Rai naman nagsunod-sunod din ng salo sa umpisa. Pero
Oh my gosh! Oh!
para sa unang test, 6 points para kay Gilbert, 3 points naman kay Rai. Sumunod na magpartner na busog sa matamis na merienda. Napabuti yata ang pag-inom ng matatamis ni Jim. Nakasalo siya ng 6 na bote. Pero si Jess, ibang istorya. Bokya!
Ano ba yan? Ano ka dito?
Walang pinagkaiba nung wala pa siyang nakaing may sugar. Sumunod ang math test. Si Rai, hirap sa pagkalkula.
13.
Habang si Gilbert walang naitama at naubusan na ng oras.
35. 7. Wag lang.
1 point para kay Rai at 0 naman para kay Gilbert. Sumunod na nag-solve ng math problem sina Jim at Jess. Si Jim, kulang.
7, 9, 7.
Habang si Jess halos di makarecover mula sa pagkaantok.
3. 28.
2 points para kay Jim at 1 point naman kay Jess. Sumunod ng hand-eye coordination test. Sumablay si Gilbert. Hindi naman naiiba sa pag-asinta si Rai. Pero maya-maya pa, nakasapul din ang magpartner. Nagawang makahabol ng 8 points si Gilbert, habang 3 points naman kay Rai. Mabilis na naging pagkasa ni Jimson. At sa loob ng isang minuto, nagawa niyang mapatumba ang lahat ng mga laruang sundalo. Habang si Jess, hirap sa pagkasa at pag-asinta. Pero kahit papano, 4 ang natamaan niyang target. Sa visual and communication test, si Gilbert hindi na sumuko sa pagbuo ng tangram, pero tila hilo na siya.
Ipihit mo pang konti. Hawakan mo nga yung huling ano mo. Kanan pa. Ikot, ikot. Huwag kang gumalaw.
Si Gilbert inabot ng overtime.
Yan, sige. Sige, tapat mo.
1 point para sa effort.
Atras ng konti. Atras, atras pa.
Maya-maya pa, okay na ang puzzle ni Rai.
Ayan, konti lang naman po. Pababa, pababa. Yung triangle. Yan. Okay na, okay na.
Umabot ng halos 5 minuto si Rai na may katumbas na 6 points.
Sunod na sumubok sina Jim at Jess. Si Jess tila naguguluhan pa sa gusto niya mangyari.
Ikot mo, ikot mo, ikot mo. Hindi, hindi. Baba mo na siya, baba mo na siya. Ibalik mo, ibalik mo. Iharap, yan.
Di nagtagal, nabuo naman ni Jim ang kanyang puzzle.
Up, papuntang kanan, konti-konti lang. Yun, baba mo na. Papuntang left. Tapos na.
Pero si Jess naubusan na ng oras.
Sayang, baliktad.
Dahil dyan, meron kang 1 point. Kung susuriin naging puntos ni Gilbert at Rai, kapansin-pansin na bagamat may mga test na nagpakita ng improvement, may test na kanilang nabagsak, at test na walang pagbabago na ganap. Kaya mas nanaig ang kapaguran kesa kasanayan. Pinatunayan ito ng sleep physician na aming kinonsulta.
Loud sounds, not siguro for a few minutes, but not necessarily it will maintain wakefulness.
Dahil dito bagsak ang malakas na tugtugin bilang panggising. Sa kaso ni na Jimson at Jessica, bagamat merong mga test na walang naging epekto mula sa orihinal na score, malinaw na mas maraming test silang naipasa.
Sudden boost of energy yan kasi mataas ang glucose level mo eh. But the thing is, after about an hour, nagka-crash ang sugar mo. Parang you feel lethargic, mas fatigue ka in the end.
Dahil dyan, napatunayan natin na ang mga matatamis na pagkain at inumin ay totoo, pero hindi pang matagalan ang epekto. Sunod nating susubukan ng kape at kalamansi bilang pangontra sa antok. Para sa mahaba-habang puyatan, iba't iba ang diskarte natin mga Pinoy para magising. Kaya naman sa isang eksperimento, hinamon namin ang ilang paniniwala. Oras na para magkape sina Gilbert at Rai. Kalamansi juice naman ang iinumin nila Jimson at Jessica. Magpapahinga tayo ng siguro mga 30 minutes, no, para mag-take effect itong mga iniinom natin. Tapos gagawin ulit natin yung mga test para ma-determine natin kung may epekto ba ang kalamansi at kape sa inyong pag-antok. Okay? Huwag kayong matutulog, ha? Muli siyang sumabak sa apat na pagsubok. Ang unang susubukin ang kanilang reflex. Unang bote pa lang nasalo na ni Gilbert, pero
Sumabit ang kamay ko.
si Rai naman walang nasalong bote.
Oh my gosh!
Mukhang wala pang tama ang kape sa kanila.
Oh.
1 point para kay Gilbert at 0 naman para kay Rai. Ang matumungga ng kalamansi, halos walang pinagkaiba. Si Jim, nahuhuli ng timing. Habang si Jess, nadudulas ang mga kamay sa mga bote. Dahil dyan, 2 points para kay Jim at 0 points naman kay Jess.
Sumunod ang calculation test na magpartner na nagkape. Pero si Gilbert, lutang na at walang maitamang sagot.
Meron. 84. Wala.
Si Rai, halos mabokya din.
8. 100.
May 1 point si Rai habang no point para kay Gilbert. May pagkakaiba kaya resulta ng mga uminom ng kalamansi?
4, 45, 7.
Si Jess, nagising na yata sa asim ng kalamansi.
9, 8, 8.
2 points each para kay Jim at Jess. Nang simula ng coordination test, mukhang lumalakas na ang tama ng kape. Si Gilbert, bumalik na ang sigla. Pero si Rai, walang pagbabago sa performance. Dahil dyan, 10 points para kay Gilbert, 3 points naman para kay Rai. Para sa Kalamansi Tag Team naman, si Jimson na kumpleto ang 10 target. At kahit na nahihirapan si Jess sa pagkasa, nakalimang puntos siya. Pagdating naman sa visual and communication, ibang usapan na. Makalipas ang 4 na minuto, tapos na si Rai.
Yan, good. Done.
Maya-maya pa natapos din si Gilbert.
Okay na, okay na. Baba ng konti. Yan, okay na.
May 6 points si Gilbert at 7 points kay Rai. Aba, umepekto na ba ang kape? Sumunod ang magpartner na uminom ng kalamansi.
Hindi, hindi, hindi. Dito sa bandang kanan.
Dahil dyan, may 7 points si Jim at 6 points naman ang kay Jess. Sa ating scoreboard, malaki naging epekto ng kape. Kumpara sa kinalabasan ng malakas na tugtugin, sa isang test lamang ito tagilid. Ibig sabihin, mas malaki ang kapasidad nitong makagising ng diwa.
Actually, coffee is a stimulant, no? Meron siyang one of the receptors na ini-inhibit that makes us more awake. But the problem with coffee is, it makes us jittery. Mahaba ang half-life niyan. Bago bumaba ang effect ng coffee, it takes us about 8 hours. No? Ang sinasabi ko sa mga pasyente, coffee is good. It could really wake you up. Pero make sure that the timing of the intake of coffee is very important.
Dahil dyan ang kape bilang panggising, kumpirmado. Ang resulta ng kalamansi juice, kabaliktaran sa epekto ng matatamis na inumin at pagkain. Dahil kung ang matatamis ay may mabilis na epekto, ang kalamansi nasa katagalan ang sikreto.
Sobrang pure talaga siyang kalamansi. Siyempre, hindi ko naman agad naramdaman yon. Pero naramdaman ko talaga yung long term na effect niya nung medyo tumagal na.
Generally speaking, antioxidants naman are good for the body, di ba? They fight off infection, at the cellular level. Pero with regards to sleep so far, with antioxidants, they don't really matter. They don't promote sleep, they don't disrupt sleep. In the general sense, when you talk about health and well-being, maganda pa rin ang antioxidants.
Napatunayan ng ating eksperimento ang malakas na musika bilang pampagising. Isang maling akala. Ang paniniwala nakakagising ang matatamis sa pagkain at soft drinks. Pwede, pero hindi pa matagalan. Ang kape naman bilang pantanggal antok, kumpirmado. Habang ang kalamansi bilang pantanggal antok, pwede. Mga kapatid, kahit alam na po natin ang ilang mga epektibong paraan pangontra sa antok, mas mainam pa rin na bigyan ng tamang pahinga ang ating katawan at isipan kapag nakakaramdam na tayo ng konting pagod. Dahil anumang pinagpuyatan, mababalewala lang kung sa katagalan sisingilin tayo ng mahinang kalusugan. Hanggang sa susunod na linggo, sa muli natin pagwasak sa inyong mga maling akala dito sa Demolition Job.